May A T M ba dito?
Eh, anong bangko?
Ah, kahit ano. Ayan o, Metrobank.
Metro ba?
Oh.
O Mastercard ba? Mastercard ba? Free lang yan, sir.
Hindi, may, hindi, I mean, mag-withdraw ako.
Sir, ito katungan nga gani.
Ay, oo nga pala. So, gani.
Ang province mo, taga
Surigao. Sa Tandag City.
pero kasabot ka pa mag-Bisaya.
Medyo pa.
Dugay ka nagpa sa Manila.
Sampo.
Wow. Sa ka man diri nagpuli, sir?
Sa Cainta.
Rizal?
Oo.
Tayo man.
Grand prize,
Email. Pero ang trabaho mo dito,
Kahit lang.
saan?
Sa Mandaluyong.
Tapos uwian ka ng Rizal.
Oo.
Eh, nakarating ka man dito sa Binis.
Naghahanap ba?
Maupahan? Marami dito sa ano.
Dumiretso, dumiretso na lang dito.
Marami nakahanap ka. Nasaan ka naghanap ng paupahan?
Dito sa Taguig, wala pa dito. Ano, kasi
Sa likod ng S M Aura, marami dyan. Saan ka ba nag-duty?
sa ano, na Calbayog, Mandaluyong, malapit sa Miguel.
Oo. Kung mag-S M Aura ka, Guadalupe ka lang, M R T, tapos baba Ortigas kayo.
Ortigas?
Ay, or di kaya, ano, Manda, Paboni ang baba mo, mga ganun. M R T ka lang. Pag kasi kami, meron kaming branch sa, ano eh, Robinsons Galleria, Ortigas.
Ay, dinadaanan ko yan pag umuwi ko.
Ayun, meron kami doon kay Manila Bankers kasi kami. Anong I D meron ka dyan? Para may regalo ko.
Sure ka? Anong, anong regalo ko? Anong regalo?
Siya. Char. I D mo, kasi anong I D meron ka dyan?
Anong nga regalo?
Depende, ano bang number gusto mo, one to six? Ah, okay, isa lang.
Six, tatlo?
Siyempre, pili ka number one hanggang six.
Three.
Number three. Pwede ka makakuha dyan, power bank, speaker, ballpen, payong, or bag or t-shirt, or free medical consultation kay guys. Health card yan.
Ilan ba?
Free medical, free, free check-up, ganun, magagamit nila. Laboratory check-up.
Ah, magbabayad ako dito.
Ano ba kaya?
For medical.
Hindi. For free nga lang siya ngayon.
Ay, for free.
Oh.
Ah,
Kay Manila Bankers.
mag-withdraw muna ako. Bakit?
Meron mo dito. Amerikano ka, Bi.
Ano yung regalo ko? Baka kasi ba't, ba't nandito ka?
Grabe siya, ba't nandito ka? Pamilyar ka ba kay Manila? Wala kasi I D ko sa office. Pamilyar ka ba kay Manila Bankers?
Hindi, hindi.
Life insurance.
Oh, yan.
Oh, life insurance kami, pinapromote namin savings. Tapos, sister company namin, Health Card, si Kaiser. O, anniversary lang namin ngayon, kaya may mga freebies kami pinamimigay, tsaka raffle.
Sige, bigyan mo na ako.
Wala ka pa nga I D. Anong I D meron ka nga gani?
Ano ba kahit kailangan mo?
Kahit isa lang, halika dito tayo. Tayo.
Wala. Parang,
Three.
oo, pa ako.
Ha?
Ano na
Anong I D meron ka dyan katunayan na ikaw si Joseph Bautista?
Pag-ibig.
Ako, sir.
Ano ba kasi yung para tanong kailangan?
Sir, life insurance kami. Pero, pinapromote namin is savings investment. Ngayon, anniversary namin sixteen years.
Ah, savings, investment.
Yes.
Parang alam ko na. Savings, savings, investment.
Ay, hindi ka naman mag-savings dito, sir. Promotion nga lang. Tapon lang yan. Sali ka lang. Hindi siya, ano ba gagawin mo mag-withdraw ko na? Ayun, habang walang pila.
Wait, check ko muna kung may sahod ako.
O, sige, gawin mo. Para.
I'm Inchan boy. Hi, Inchan boy. Inchan boy.
Sir!
Oh,
Ano meron na?
mga alas siyete pa yata ang sahod ko.
Wala pa?
Papa, ginagabi.
No. Subscribe. Hi.
Guard. Shabu-shabu.
Ah,
The Mister D I Y Discounted Exclusives. Mister D I Y Discounted Promo rates from September one to thirty, twenty twenty-five. For D T I Fair Trade Permit number F T E B two three four one eight six, Series of twenty twenty-five.
Mister D I Y offers a wide range of products for everyone's needs at the lowest prices.
You're listening to Mister D I Y Radio.
Mister D I Y Radio.
Should not be left to my own devices.